Mas maganda sana kung umuulan ngayon para makita natin kung lumalaki talaga yung tubig. Woohoo! <laughs> Ayun, daanan din pala ng tubig to guys, oh. Oh, riverbed <laughs> din pala to pag tag-ulan. Ay, lumalaki yung tubig dito guys. Oh, linamon ng ano, ng tubig. Welcome to Jurassic Park guys. <laughs> Lumapat na yung ano dito guys, oh. Yung bangin. Tignan nyo naman guys, nagkaroon ng falls doon, tsaka doon, yun oh. Ganda. Ang ganda oh.
Yan, masarap tumambay, no?
Falls? Oo. Grabe, ang dilim oh.
Sarap yan.
So what's up guys, good morning. So welcome back sa ating channel. So today is Saturday. So may biglaang trail tayo. Biglang nagaya si Bro Isben. So nandito tayo ngayon sa kanto ng Deca. Dito tayo naghihintay ngayon guys. Hinihintay natin sila bro tsaka si Bro Isben. Di na ako nag-aya. <laughs> Di na tayo nag-aya sa mga kasama nating iba. So mabilis ang ano lang to. Quick trail kumbaga. Ang gusto ko sana ngayon is umuulan. Kaso biglang umaraw. Yun sana yung gusto kong matry ngayon. Yung umuulan habang nagte-trail. So yun. Pero mukhang makulimlim na naman dun, oh. Mukhang uulan na naman. So hintayin muna natin yung dalawa guys. Alright!
Hindi muna ako tubig, wala akong baon.
Sige. Hey bro, what's up bro? <laughs> So yan guys, nandito na sila. Bibili muna ng, ba, may stand na yung motor niya oh. Bibili muna daw ng tubig si bro. May stand na yung motor niya guys. <laughs> Panghila na rin. Buti nakasama si bro ngayon. Ayan, kasama natin si bro ngayon. <laughs> Yeah! Welcome back guys! Welcome back sa ating channel. So, Sapang Bato ulit tayo for today's video. Sisilipin lang natin yung ginawa ni Enteng. Kung anong nagawa ni Enteng sa Sapang Bato Riverbed. Mas maganda sana kung umuulan ngayon para makita natin kung lumalaki talaga yung tubig. So, pasensya na sa mga kasama nating nagtitrail, di na kami nag-aya. So, mabilis ang trail lang to. Di na nga kami nagbaon ng lunch.
Tsaka inumin lang yung baon namin ngayon. <laughs> Pasensya na rin kay Sir Ron, di ko na naaya. Kasi napakalayo pa niya. Kung pupunta pa siya dito, tas saglit lang kami sa Sapang Bato, di ba? Sayang, parang sayang lang yung biyahe niya mula sa kanila hanggang dito. So, Sir Ron, next time na lang kita i-chat or aayain sa pag nag small falls tayo. Saglit lang naman kami dito. Biglaan lang. <laughs> Nagaya lang si Bro Ben. <laughs> Biglang chat niya sa akin kahapon. Ano, tara, trail. <laughs> Sarap niyan, umuulan. Sige, tignan ko, sabi ko. So, yun. At buti nandito si bro, kasama na rin natin. Nakasama siya. <laughs> So, yun guys. See you later na lang ulit doon sa rough road. <laughs> Parang ano replay lang oh, nandito rin tayo nung nagpaalam tayong doon na lang tayo mag-continue, no. So see you later guys. Bye. Alright. Dito ulit tayo guys. Woohoo! <laughs> So ayan guys, nandito na tayo. Sapang Bato Trail again. <laughs> Ayan o, lumalalim na yung mga ruts guys. Sa kakaulan. Ayan o. Ayun, may umaagos pala dito oh. Oh. Malambot. Woo. <laughs> Woo. Wala pa naman screen protector yung GoPro natin na natanggal yung dikit. Ayun, daanan din pala ng tubig to guys oh. Oh. Dumadaan din pala yung tubig dito. Oh. Grabe. Oh, riverbed <laughs> din pala to pag tag-ulan.
Yung tuyong-tuyong buhangin dati oh, ngayon tubig. Puro tubig. Oh. Ay, lumalaki yung tubig dito guys. Oh, linamon ng ano. Ano, nilamon ng tubig. Grabe pala ang tubig dito oh. Kawawa yung aso, hinahabol yung amo niya oh. Hindi siya sinakay. Ngayon, alam na natin kung ano itsura dito pag tag-ulan. Eh di bungad pa lang, sulit na. Trail na agad. <laughs> Riverbed na agad. Kung dito madaming tubig, what more kaya doon sa baba, no? Sa mismong riverbed. So makikita natin mamaya. <laughs> So pagod na pagod na. Kawawa naman. Hindi nila sinakay. Lakas ng motor nila kuya, oh, yung kolong-kolong nila. Hindi man nahihirapan dito. May dumadaan pa rin na tubig dito guys, oh. Uy. Uy. Grabe yung dulas. Welcome to Jurassic Park guys. Ano? <laughs> Lumapad na yung ano dito guys, oh. Yung bangin. Nung last time natin hanggang doon lang. Medyo maliit pa lang. Ngayon ano na, malapad na. Ano kaya doon? Alright guys, nandito na tayo sa may Sapang Bato Riverbed. Tignan na naman guys, nagkaroon ng falls doon, tsaka doon, ayun oh. Ganda. So, magpicture picture muna tayo dito. Alright, let's go. Baba tayo sa riverbed guys. Ang taas. Wow. Ah, lambot. Woohoo.
Ha. Hey bro. Ay, saan na naman yung nakita nyo? Guys, ayan oh. Ito na naman ang image ng Sapang Bato River Bed ngayon. Ayan, naglabasan yung mga bato. So si bro. Ay, lalaki ng mga bato ah. So nagkakaroon ng mga maliliit na falls dito guys oh. Dahil sa pag-uulan. Time check is ay <laughs> 10:15. Ayan, 10:15 na guys. Ang ganda ng mga ano, mga bundok, green na green. <laughs> Ayun oh, may falls na naman dun guys. Ayun oh, falls. Yee! Uy, lalim. Ang ganda oh.
Yan, masarap tumambay, no?
Falls? Oo.
Doon na lang.
Oo.
Silip tayo doon konti ba?
Kabala. Ganda guys oh. Yee! Grabe lalim. Malalim yan bro. Malalim yan Ken. Kita na nga oh. <laughs> Lalim nun. <laughs> Rock formations. <laughs> Grabe, ang lakas ng tubig dyan, no? Hindi kaya malalim yan, bro. Woo! <laughs> Para di bumigat ang boots. Yeah. Yeah, bro. Malalim yan. Yeah. Eh, mas malaki, oh.
Daming pwedeng paliguan.
Ang daming falls, no? <laughs> Woo! Nice, bro. <laughs> Alalim. Alright. Matayan si bro. Bro! Ha?
Balog ya.
Aro?
Kuya, gusto nyo dito oh. Dito oh. Bro. Di ba tintindahan ken babo? Ala na yata yan eh. Tinya pa ba yan?
Natawid ko kanina eh.
Oo nga, nakita ko.
Ang hirap lang.
Grabe, ang dilim oh.
<laughs> Sarap yan.
So, may tindahan doon sa taas, alam ko eh. Nung nagbike kami ni bro. Ito bro, daan. Doon muna tayo tambay. Grabe pala to. Sakto, pang trail talaga. Yun. Wow! <laughs> Grabe mga rats pala dito. Okay. <laughs> Whew. Ay. Ay, natanggalan ng screw yung ano yun bro.
Yo.
So look at the view guys, sa kinatatayuan namin ngayon. Ayan. You know. Alright. So tumambay muna kami dito sa tindahan sa Sitio Haduan. Dito kami sa Sitio Haduan guys. You know. Diyan tayo galing kanina. Sobrang dilim. <laughs> Makulimlim. Guys, soft drinks tayo. You know.
Ano nga yun doon?
Bro. <laughs> You know, <laughs> iba yun sa kanya. <laughs> Yeah, that's strong.